Hi guys, luto tayo ng pork. Ayan, uh, binabad ko po yan sa kalamansi, konting patis, sibuyas, bawang, paminta, konting seasoning at konting toyo.
What? Ang sarap.
Ayan, niluto natin sa
Ang ganda. Ang ganda naman na.
ating air fryer. Check po natin. Ayan. Yan po ay nilaga ko na ng kalahating oras sa rekado para po malambot na malambot ang ating pork. Glaze lang po natin ng konting oil at soy sauce. Ayan, para po mas masarap ang ating air, luto sa air fryer na pork. Yan guys, niluto ko lang po yan ng forty-five minutes dahil lutong-luto na rin naman po yung ating meat. Kaya malambot na malambot na rin po. Kailangan na lang po na maging crispy to para mas masarap. Yan din po ang kagandahan kapag ka may air fryer at pwedeng pwede na po kayo magluto ng ganyan. Mapakadali na lang po. Ayan, napakasarap rin po na isawsaw sa toyo kalamansi na may sibuyas at sili. Ayan, busog match na naman tayo niyan mga guys. At kain po tayo. Napakasarap na luto sa pork. Thank you rin po sa aking brother and sister, Cha Exi Sandoval, para po sa sponsor or sa gift na air fryer. Thank you so much. Kain po tayo. Isang masarap na pananghalian. Thank you po for watching.